Hello po, welcome back po to our channel. This is me, Kalingap Edu. At ayan po mga Kalingap, dahil po request ng mga karamihan ng viewers natin na balikan natin si sherishane, no? Um, nandito po tayo ngayon sa kanilang lugar at grabe po, ah, medyo may mga kakaibang ng ano, kakaibang pagbabago sa kanilang bahay ngayon po mga Kalingap. Medyo nagugulat ako. Nagugulat ako kasi medyo parang delikado na itong nangyayari dito sa kanyang ano, sa bahay niya, no? Papakita ko po mga Kalingap. Ayan po. Oh. Ayan. Medyo may, pa- may panibago pong ano, may panibagong design ng bahay nila. Nilagyan na nila ng tukod, guys. At yan oh, nagka-crack na oh. Nung nakaraan wala po dito tukod eh. Ito halatadong parang bumigay na oh. Nag-crack na. Tinukuran. Ibig sabihin, parang matutumba. Yun ang ano dun, estimate ko ano. Yun ang palagay ko. Yun ang palagay ko po. Parang malalaglag siya kaya tinukuran ano. At medyo nag-aalala tayo kay sherishane kasi ang pangit na ng bahay niya oh. Paano kaya ito natin ma, ano, matutulungan no? Lalo na ngayon, lagi natin di makita ang magulang niya. Ang hirap. Ayan guys, kamusta natin si sherishane? Tao po! Tao po! sherishane! sherishane! Tao po! Mukhang walang tao guys, no? Mukhang walang tao sa kanilang tahanan na medyo magulo. Ito po yung lag- ano ni sherishane, no? Ito yata siya gumag ito po yata ang ginagamit niyang pangluto. Tubigan po niya. Uy, nagana naman pala ito. Ay, ito pala si sherishane, no? sherishane, ano na? Nagbili ka ng ulam. Yan, nagbili pala ng ulam si sherishane, ano guys. Medyo tanghali na po kasi, kaya siguro ay gutom na rin siya, no? Ano sherishane? Baka di na ako magkasya sa pinto nyo. Bakit? Lumaki. Lumiit. Oh.
Ano yan?
Busog pa po. Kumain ko lang po ako kasi.
Ah, mang. Aray, aray. Ayun. Sumabit tayo <laughs> dito. Yan. Ano to? Yan ang ulam natin ngayon. Ulam mo pala. Hmm, tuyo. Sherishane, kumusta ka na?
Ayos lang po.
Ayos lang. Ano to, sherishane?
Panggawa po yan ng bahay.
Ah, ipapalit dito sa ano nyo?
Ito po, harigi.
Saan niya kinuha?
Sa bundok po.
Ah, nung nasira na tong bahay nyo, iaano yan? Nung naano tong bahay nyo, na ganyan, medyo munti ka na magtumba. Nag-ano si, si, sila, pa, sila mama mo, nagkuha ng ano.
Kaya po. Tig, ano po nila yan? Tigdala dito.
Paano din, paano dinala yan? May pahila?
Hindi.
Mano-mano? Dinala lang talagang, ano, binuhat lang.
Sige.
Ba, magibat yan. Ang laki. Si mama mo magawa. Grabe. Ah, paano yan? Paano yan? Di ako, di ko maabutan si mama mo. Yun po yung bahay ni sherishane, sira na. Ito daw po, gagamitin nila pang pampalit, panghaligi para ano, medyo mas maging okay. Pero kahit na, ang hirap. Kasi masisira na yung bahay. Ang problema po, laging busy yung magulang niya. Ang hirap matsyempuhan. Napo ka na muna. Ayan. Ano, sherishane, kamusta na?
Ayos lang po.
Ayos lang. Ba't ka na? Um, sherishane, nasa na nga pala si mama mo?
Nasa bundok po.
Nasa bundok na naman. Bakit di siya nag-stay? Di siya nag-standby dito. Kailan umuwi?
Kahapon po.
Kahapon. Tapos wala na agad siya ngayon. Anong oras siya umalis? Kailan? Kahapon nga kanina.
Kanina.
Kanina lang ay ano ba yan? Sayang, di kami nagkakita ni mama mo. Ano? Ano bang tatrabaho din ni mama mo?
Nag-uuling po.
Nag-uuling. Um, alam ni mama mo na andito ako. Ay, nag, ano, nagbibisita ako sa iyo.
Hindi. Opo.
Ano naman daw, okay lang. Okay lang.
Lagi po yung nagtatanong sa akin kung pumupunta ka pa raw po dito.
Palagi tinatanong. Oo. Matagal din eh, mga isang linggo din ako hindi nakabisita sa iyo. Namiss mo naman ako.
<laughs>
<laughs> Yan, Shane. Yan.
Konti.
Konti. Grabe. Ilang araw ka na namang iiwan ni mama mo.
Ewan ko lang.
Dapat mabilis lang. Dapat mga is- Dapat nga hindi eh. Dapat di kayo iniiwan eh. Nakakatakot. Siya nga pala, sherishane, nakita ko yung bahay mo dito. May tukod na. Iba na. Lalong nag-improve.
Mabagsak na po kasi.
Mabagsak na. Hindi ka natatakot.
Natakot po.
Mm. Paano yan?
Ayaw mong lumipat. Bakit? Bakit ayaw mong lumipat? Ayaw mo muna lumipat dyan sa kapitbahay mo dyan, no? Ha? Sabi mo, dito na muna po ako.
Dahil po kami dyan, Kasha.
Ay, kasya yan. Kasi bakit ayaw mag-stay dito ni mama mo? Ayaw tuma ayaw mag...
Naghahanap po kasi yung pambigas.
Ah, naghahanap ang bigas. Ito, bigas ba to?
Uling po yan.
Ay, uling yan. Dito yung...
Yan po ang bigas.
Ito ang bigas. Dito ang lutuan.
Iyo po.
Grabe. Maulan pati. Kagabi, kumusta? Magkasama kayo dito ni mama mo.
Iyo po.
Pag nandito si mama mo, anong ginagawa niya?
Ano po nagluluto?
Inaasikaso ka?
Iyo po.
Mm. Kwento mo yung sa ano, yung sa mga nangyaring nakarang araw. Yung may ahas pa. <laughs> Sherishane, kumusta naman kayo dito? Wala namang pumupuntang mga tao na paggabi.
Wala naman.
Walang nakakatakot na tao.
Pag ako lang po mag-isa, parang may umakyat dyan.
Ha?
Ano po, una po nun, matutulog na kami ni Mama pagkatapos na may nakita akong maraming langgam.
Mm, tapos,
Di, sinabi ko po kay Mama na may langgam. Tig-an niya ko ng walis.
tapos,
Tapos kung nagsiring po dyan si Mama, tig para ano si langgam, nahiling ko po si Halas. Tig, ito pong halas.
sino? Anong halas? Ahas? Ahas? Gano'ng kalaki?
Parang ito na po.
Ganyan kalaki, gabraso mo. Hindi ka natakot?
Natakot.
Natakot ka.
Tapos, kumuha po ako ng sundang.
Anong ginawa mo? Sundang, tatagay mo pa.
Si Mama po ang nagtag.
Si mama mo nagkagat.
<laughs> Taga po.
Ah, nagtaga.
<laughs>
<laughs> Akala ko si mama mo kumagat na. <laughs> Grabe.
Tapos po nahulog dyan.
Nahulog niya, napatay.
Iyo po.
Ay, hanip yan. Nakakatakot talaga dito kasi rin yung po. Ang sahig nila. Ganito lang. Maputik. Saka sa labas po, madamong paligid. Magubat na, no? Masukal. Kaya talagang pwede talagang puntahan to ng mga kung ano-anong hayop. Ano yan?
Uling po.
Uling nakalagay sa ano. Grabe. Yan po yung karaniwang ginagawa ni Sherishane, ano? Sherishane, ganyan lagi ang gawa mo sa araw-araw?
Iyo.
Wala sa'yo nag, ano, nagbibigay ng pagkain dito?
Nahingi po ako ng gulay.
Ay, nahingi ka ng gulay. Yung mga sa pang sarili mong trabaho, ano mga ginagawa mo dito sa ano sa bahay?
Maglilinis lang po.
Nililinis. Yung sa mga pag ano mo ng pagluluto ng ano ng oo.
Sinaing.
Ikaw na ano.
Iyo po.
Ayun, no? Batang-bata pa, ikaw lagi kang independent na agad. Marunong ka na pati agad mag ano, mag magpal, magpasiga, magpaano, magpadikit.
Ganito rin po sa inyo.
Nung bata pa ako, kaya so di naman ako palagi nagaganyan eh. Si mama at sila lola, yan ang nag-aasikaso sa akin ng ano, ng pagpapadikit kasi mahirap yan eh. Matagal yan. Pag may pasok si Sherishane, anong ginagawa mo?
Ano po? Nagluluto po ako, nagising po ako ng mga alas tres.
Alas tres ng umaga. Hala, grabe naman yun. Sobrang aga naman nun ka. Grabe, karaniwan pag bata ka pa, karaniwan pag, maka, pag magising ka na umaga, mag, ano ka na lang ah, makain ka na lang.
Naluto pa po ako nun.
Naluto na. Hindi mo nadanasan yung palagi kang sininaano ni mama mo, pinagluluto araw-araw. Hindi. Ilang taon ka nang ganito, Sherishane, na laging nagsusunod dito? Matagal na. Ilang taon ka simula nung palagi kang iniiwan ni mama mo, mga anong tanda mo?
Mga eight po. eight.
Ilang taon ka na?
eleven po.
Ala, tagal na pala. Matagal na po palang iniiwan-iwan dito sila sherishane. Si sherishane sa bahay niya. At palaging ganito pala ang trabaho mo, ano? Nakaka... Nakakabilib na medyo nakakakaawa kasi siyempre sa batang edad pala niya, ganyan agad ang dinadanas niya. Grabe si sherishane. Sobrang sobrang matured mo na agad sa ano mo. Ako nung bata pa ako, sipunin pa ako niyan eh.
<laughs>
<laughs>
Ano ba ito?
Ay, papanglagay mo sa ano, sa ilalim. Hmm. Ala, wala ka na niyang ano. Hindi mo na ginagamit. Wala pang sulat oh. Yan po ang gamit ni sherishane ay pang siga lang. <laughs> sherishane, baka yan yung binili ni mama mo ha, na ano ha.
Hindi po.
Hindi yan. Baka kamagalitan yan.
Pinangregalo ko naman po yun.
Alin yung pinaregalo mo yung papel?
Yung nung Christmas.
Grabe. Ang regalo mo sa ka-eskwela mo, papel na binigay ano na sa'yo na hindi mo nagagamit?
Hindi po.
<laughs> Bagong papel ang binigay mo.
Yung bago po. Sa halagang one hundred pesos.
Ah, yun ang binigay mo regalo sa mga ka-eskwela mo.
Opo.
Magaling ka ah. Regaluhan nga kita ng sardinas. <laughs> Para makarabawi.
Paano kung natanggap mo si Sherishane sa Christmas party, ano, may nakakatanggap doon ng uling? Wala. <laughs> Uling. <laughs> Ito alam ko magagamit din ng Sherishane. Reregalohan ko si Sherishane ng uling. Kasi nakikita ko sa vlog eh. Mahilig magpadikit eh. Yan. Teka dun. Susunog na yung bahay mo. Nasusunog na. <laughs> Nasusunog na po. Sinusunog ni Sherishane yung bahay niya para pag ano ni mama niya, wala na po silang bahay.
Hindi naman po.
<laughs> Para makalipat na sila. <laughs> Grabe yung ano. Ayan. Yan po, nagluluto si Sherishane ng sinaing. Oh. Mapoy na po. Ang galing. Ang galing na bata to. Paglaki nito, madiskarte ito eh. Sabi mo, Sherishane?
May sapatos ka pong hindi ginagamit na pangbata.
Para, sa, para kanino?
Para sa akin.
Para sa'yo? Anong size ng paa mo? Patingin lang. Na, susukatin ko. Kasi ba sa ano, ganito kalaki? Mm, sige. Ilan size? Ano ka? thirty, ano? four,
thirty-four.
thirty-four? Okay lang. Sige, bibili. Anong klaseng sapatos ang gusto mo?
Hmm, ano?
Black shoes, rubber shoes.
Black shoes.
Black shoes kasi wala ka na pang eskwela. Sira na.
Yeah.
Nasaan yung pang eskwela mo? Patingin daw.
Hindi po, wala po akong sapatos.
Wala kang sapatos.
Masaya po kasi kami dyan sa twenty-three.
Masayaw. Tapos, kailangan.
Opo.
Ah, sige. Napunta ako dito ng Friday, ano? Para mabigyan ko sa'yo ng sapatos mo na hinihiling. Ano pa? Damit. Anong damit na? Uniform? Uniform nyo, kompleto ka?
Hindi po.
Yun ang klaseng uniform ng ano?
Isa lang po.
Palda.
Ano yan? Kay Marian yan.
Kulang ka rin ng uniform?
Isa lang po yung uniform.
Ah. Ang uniform mo. Ay di paano yan?
Opo.
Di ka na nap, di ka di, di mo na nilalabahan.
Nilalaban ko naman.
<laughs> Nilalaban mo pa.
Kasampay pa nga.
Every day mo nilalaban, no? Araw-araw.
Araw-araw po. Pag sinusuot ko, tas pakano ko, nilalaban ko na po.
Ah, pagka hubad pag-uwi. Tapos diretso laba, tapos sampay. Paano pag maulan? Halimbawa, di natuyo.
Ano naman po, pinatubuhan ko naman. Isilong ko po dyan.
Minsan nasuot ka ng basa.
Hindi po.
Hindi. Natutuyo naman ng umaga? O hindi, minsan hindi. Minsan basa-basain ang ano mo.
Minsan po natatlong araw.
At patingin na ng uniform, baka mabilihin ko. Ma ma patingin na ng klaseng uniform. Ah, yung palda mo, okay lang.
Wala po akong palda.
Ano?
Ano, may palda nga po ako ginagamit ko sa pang-school ko. Butas naman.
sixteen.
Tapos may ayos po. <laughs>
Oh, hindi mo na. Butas ang palda mo. Anong klase yung blue? Dito pala si sherishane naglalaba. Ay, nagsasampay sa kanilang ano. Hindi talaga matutuyo yan kasi ano po.
Ito po, oh, yung walwal sa akin.
Ah, malaki yan.
Oo.
Yan, dito muna tayo sa baba, sherishane, at may bibigay ako sa inyo. Sa iyo, ano? Grabe, naawa man ako sa iyo. Ang bihira yan. Wala ka, dami mo palang ano eh. Tawa-tawa ka lang lagi eh. Ang bihira na. Yan, oh, ngayon ko lang itong ibibigay sa iyo ah, kasi bata ka, di ko pwede maghawak ng malaki. Malaking halaga. Yung ano nito, five thousand ito, pero ah, eh, yung ngayon, ano, iaano ko muna, no? Kasi mas gusto ko maghawak si mama mo. Kasi malaking halaga to. Baka, mo, baka mapano to, baka kunin or maiwala.
Hindi ko naman po yan gagastusin, bibigay ko po kay mama.
Mm-mm. Basta mas gusto ko na kay mama mo yung ito, one five muna, may three five ka pa sa akin. Diyan, basta. May three five pa.
Bibili ko po ito ng, yung ano po, yung iba po dito, bibili ko ng gamit.
Ako nang bahala sa gamit mo, diyan mo na lang yan, no? Babalik naman ako.
Mga notebook.
Sapatos at saka notebook, wala rin.
Apat lang po yung notebook ko.
Abi,
Pinagkakasya ko lang po sa eight na subject.
hmm, mas maganda pala kung kasama ka, no? Binigay yan ni Ma'am Elena. Yan, nagpasalamat ka, sherishane.
Salamat po.
Salamat kay Ma'am Elena, no? Yan. Salamat po kay Ma'am Elena sa binigay nyo, no, na tulong para sa kanila. Ah,
Sino po ang Elena teacher po?
hindi, sponsor ito, hindi ito, ano, iba to.
Po sa inyo.
Ibang tao yun, galing sa ibang bansa, yan. Mababait na tao na mahilig tumulong, yan. At yan, salamat po Ma'am Elena sa binigay niya. one five lang binigay ko kasi ba, baka, baka may ano, kung saan mailapag or mahirap na kasi bata si sherishane. Gusto ko kasi iba, iabot sana yung five thousand sa magulang kaso wala naman. Pagbalik ko na lang po. Kung gusto ko ano, kung hindi mo kaya dito talaga, pumunta ka na sa, kay lola mo para mas safe, no? At ako nag-aalala sa'yo dito. Kung ano-ano nangyayari dito, basta mabalik ako eh. Laging may bagong nangyayari eh. Nakakatakot. Yan po, mga sira na oh. At yan, sherishane, ha. Ako nang bahala sa gamit mo, tapos may bibigay pa akong kasama niyan. Ala, huwag mo sirain yung bahay mo.
Dito naman.
Yan. Yan. Sige, sherishane, ha. Iabot ko na lang sa'yo susunod yung ano.
Sige po.
Yan, sherishane, magpaalam ka na sa mga manonood.
Paalam po. Salamat po, Kuya Edu, sa binigay niyo pong tulong sa akin. Mag-iingat po kayo palagi.
Yan. Sige, walang ano man, sherishane, no? At hanggang sa susunod. Yan. Sige, bye-bye. Nay, kapitbahay mo si sherishane, ano?
Opo.
Sabi mo kanina, minsan laging nasa labas si sherishane.
Opo, naalis po yan minsan nga po. Di ko na po alam kung saan natutulog. Na minsan iniisip ko, gabi na, asa na naman kaya bata na yun.
Na, pagsabihan niyo po, no, kasi nakakaawa man yung bata, baka mapano.
Pinagsasabihan ko po, pag umuwi na pagkaaga, tinatanong ko, saan ka natulog?
Siya nga.
Doon po kay Lola.
Buti kung kay lola niya, baka kung saan eh.
Kaya sabi ko, ikaw, pag gabi na, dito ka na sa bahay.
Saka magsabi din siya sa iyo.
<laughs> Magpaalam.
Kasi, nako, nako, mahirap na.
Nga, minsan nga po, hindi man nagpapaalam sa akin. Kaya po, dito, kung kain ka na, hindi pa po. Maluto, kain ka dyan.
Wow, man.
At pag wala po si mama niya, pero pag andyan si mama niya, wala pa akong ano sa kanya.
Mm.
<laughs> Pero pag ano po, nandito po yan sa akin nakain, pinapakain ko po dito.
Oh, tama. Sige po ate, ibibigyan ko na lang kita pag nabisita ako dito.
<laughs> Ah?
Sige.